Ayan mga kanoypi, na-sold na natin yung 17 pieces na sisiw at ito na yung pinagbentahan. 1.6 mga kanoypi. Bali 17 pieces yon at free na lang yung isang sisiw doon na maliit pa kasi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Hindi ako namasada ngayong araw mga kanoypi. Bali may pupuntahan kami nila Mrs. at Maika. Si Rinyan maiwan dito sa bahay. Bali araw pala ng Sabado ngayon. At pupunta kami ngayon ng San Nicolas, Pangasinan. Doon sa bahay nila Mrs. Mamamasyal daw siya. Namimiss na doon sa bahay nila. At ngayon din, i-deliver ko rin yung 10 pirasong sisiw mga kanoypi. Bale, yung papunta rin ng San Nicolas yung pagdi-deliveran natin yun. Saktong-sakto. Drop by na lang natin <laughs> mga kanoypi, di ba? Bale, tawag nun, 17 pieces sana yung kukunin nilang sisiw. Kaso lang, nagbago yung isip ni sir. 10 na lang daw mga kanoypi. So may 7 na matitira dito sa kulungan, sa brooder nila. Yan. Lagay muna natin sa box yung ano, yung sisiw. Malaking box na to mga kanoypi, yung ano, paglalagyan natin yan. May lamok. So diyan natin ilalagay yung ano, yung 10 pirasong sisiw. Ayan mga kanoypi, kuha na tayo ng mga sisiw dito sa ano, sa lagay nila. Ayan, malalaki na to mga kanoypi. Nailagay na natin dito yung 10 pirasong sisiw mga kanoypi. Papakita ko sa inyo. Ayun na sila mga kanoypi. Lagyan natin ng pagkain. Ayan. Yan yung i-deliver natin sa San Nicolas, 10 piraso. 2, 4, 6, 8, 10. Yan. Bale mga kanoypi, kinausap ko si sir na ano, kunin na lang niya lahat yung natitirang sisiw dyan na 7 pieces. Sabi ko, ilibre ko na lang yung isang sisiw mga kanoypi. Bale 1.6 na lang yung ano, yung 17 pieces.
Ayan. 10, 12, 14, 16. Ito yung pang 17 mga kanoypi. Medyo maliit pa lang kasi. Pero hahabol din to sa ano, sa mga size nitong mga kasama niya. Ganyan lahat yan. Mabilis lang naman na lumaki ang mga Rhode Island mga kanoypi. Basta tamang alaga, mabilis lang yan. So talian na natin to. Bali makakabenta tayo ngayon ng 1.6. <laughs> Ayan mga kanoypi, papunta na kami kay Mia. So, nandyan si Baby Maika oh. Hello, ganda. Hi. Hi. Ayan. Bali sa rin yan, dala niya yung ano, malunggay na bunga, saka yung sisiw. Ako may bitbit ako dito. Yung daddy ni Maika. At yung yan, yung ibibigay ni Mrs. doon sa bahay nila. Nandito pa si Mia <laughs> mga kanoypi sa kanyang garahe. Ayan. Buti na lang kinuha na lahat ni Sir yung ano, yung mga sisiw. May papisa pa naman doon eh na mga sisiw. Ito na. Andyan si kuya niya oh. Si Rinyan. Doon na lang sa baba yung kwan malunggay. Sa baba, pagkili mo doon.
Ay, tarayin pa dito ang natin mo. Di brown, may kami din na.
Maika, ayos ka lang dyan.
Kumapunta na eh. <laughs>
Ay, nakakapit ka na. Ay.
Alam niyang po may pupuntan siya ah.
Sakay-sakay na yung brum brum na. Oh. Sakay-sakay ka na kay Mia. Oh.
Saka mo ang pansinan.
Ka. Hello. Hello.
Ganda no?
Ayan, sakto lang. Pinapainit pa natin yung makina ni Mia eh. Hello, bibe. Nagpapasyal-pasyal ka? Ah? Nakahidwan na naman ang ganda ay. Hidban-hidban na naman ang ganda-ganda ah.
Ayan si kuya niya, oh. <laughs> Let's go, mga kanoypi! Punta na tayo ng San Nicolas. Welcome to Asingan, mga kanoypi. Makikira na naman tayo dito sa Asingan. Alright. Welcome to Tayug. Dito na tayo sa Tayug, Pangasinan, mga kanoypi. Welcome to San Nicolas. So, ayan, mga kanoypi, bali kakatawag ko lang dun sa buyer natin ng sisiw. At papunta na siya daw dito sa ano, sa may school ng San Roque. Along the highway lang to. At yan yung papuntang San Nicolas. Malapit na rin kami sa pupuntahan namin. So, gilid muna tayo dito. Antayin natin si sir na bibili sa ating mga sisiw na Rhode Island. Ayan. Hindi kasi kabisado ni Mrs. kung nasan yung barangay hall dito eh, ng San Roque. Hello, bibi ko. Kagigising mo lang. Ah, kagigising mo lang. <laughs> Wala sa mood. Buti na lang, mga kanoypi, kinuha na lahat ni sir itong ano, itong mga sisiw na to. May matitira pa sanang 7 pieces. Yan. At least nakuha na niya, no? Sold na natin yung 17 pieces na sisiw na Rhode Island. At yung breeder ko na ano, tatlong piraso pa, tatlong hen, isang rooster, pang-apat yung rooster na isa. So may nagtatanong na naman doon. Antayin natin, mga kanoypi, kung matuloy yung transaction namin na maibenta na naman yun. Bale, ang matitira na lang, yung mga dati kong mga manok, yung mga nauna kong inalagaan, yun yung matitira sa akin.
Sir! Ayan.
Idol.
Kasama ka na sa vlog, sir.
Oo.
Ano kaya niya eh? Lagi siyang nanonood ng vlog mo.
Oh, yung motor mo, ah.
Si, sino ba pangalan? Si Pia?
Mia.
Mia, yun.
<laughs> Anong pangalan mo, sir?
Jeffrey.
Jeffrey.
Fontanilla.
Shout out, sir. Baka may shoutout ka.
Shout out sa mga multi dyan sa ano, sa Muntinlupa.
Yeah.
Real siya niya yan eh. Lagi siya nanonood.
Bigyan na kita ng ano, Sticker.
Sticker, ito.
Ayan.
Sabi ko ya. Magbilis ka na, anak ko.
<laughs> Thank you. Ato, sir. Tignan mo muna.
Ano po yung motor mo to? Diyan ka mo motor eh.
Aji sidecar, sir.
Oh, hindi ko ah.
Un. Bagan ta, kaduang kanto jay ken ni ko.
Nakita ka rin. Magdadakkel mo kaya mo.
Ate jay ko ah. Pero humabol mo lang ita jay ko anang eh, size na.
May mga dadakkel.
Damdama, sir, di kua, di balay yo, no isangpet mo. Aginanada lang basit, tapos painom ti tagaysayan ti kua.
Ay, ti danum.
Danum ken asukar.
Asukar.
Ay.
Thank you, ah.
Thank you, sir.
Oo.
Ikua lang. Tagaysa nga ipainom mo yung ti baso, sir.
Ay, mapangay matataji ko, ah.
Uy, nagpasyar kami ta.
Sakto na garud.
Sakto garud eh.
Mano pinangalam mo tayo, boss? Sidecar mo, jay. Bali,
Iji, idi kua, di nagatang ko, 40. Pero awan pay dagiti dadduma nga accessories, sir.
Di ba napilim dati kinabuyot ko, eh, 33, di ba?
Wen, 33. Di ko, nagpanayon na, nagpanayon kami. Ate di awan dati, sabali ti bumper na. Tapos, atoy, awan pay.
Pero nakita.
Dakkel di basit lang di bumper na dati.
Nagpasukat kayo, di ba?
Wen. Ano, pangkantog pa aramid, sir? Punta ka na ko lang tanong ko. Maka-discount pa kini kua jay, Boss RJ. Oh, picture to.
<laughs> Picture tayo, oy.
<laughs> Madam.
Picture daw.
Ayan, sold.
Sige, idol.
Thank you, sir. Thank you. Thank you, madam. Nalabsanan kayo, gwardiya, sir.
Oy, nalabsanan. Jay, may paubok pa, uneg.
Ayan ti Legazpi.
Mati, lampas pet to, eh.
Ay, ayan ti Arco.
Oy, dati singko kinyam nga video kay ang may sinsin, eh.
Oo.
Upo ka na, upo ka na.
Eh, damdama kini baket ko, di naman mo.
Ah, di naman.
Sabi, yubing ko mo kan ni misis ko.
Ate ni binijak tatay.
Dito, idol, yung ano.
<laughs> Yung bibidyo tatay. Forward na lang.
Hindi,
Idol, dati waiting shed.
Tiki, di ba?
Wen, sir.
Dapat dito, dalan niya ate niya.
Ata ni dalan niya, pauneg kay.
Ay, dyan.
Ayan, dati pauneg.
Makita mata nga, kuwan lakay.
Oh.
Pauneg.
Paubog ata, sir?
Paubog.
Ah, sige man, takitak taon dan lawa.
Dati, kang ano nung di Espanyol at tangay.
O, diyak mo, sir.
Ano, mo? Kini, nakatapa Espanyol at ta.
Amo mo ti,
Dati ba, barangay ta?
Wen.
Espanyol at ta.
Kami ka ano-ano. <laughs> Kamag-anak siguro nga tayo.
Sige, Roy,
Ah, sige, sir. Eh, chat nak talatan na nakuan.
Sige, salamat.
Thank you, thank you. Sige, madam. Ayan, paalis na rin sila, mga kanoypi. Sige, sir. Sige, sir. Ayan, mga kanoypi, na-sold na natin yung 17 pieces na sisiw at ito na yung pinagbentahan. 1.6, mga kanoypi. Bali, 17 pieces yon at free na lang yung isang sisiw doon na maliit pa kasi. Pero hahabol din yun, mga kanoypi, sa mga kasama niya. So ayan, diretso na kami nila Misis at Maika sa Siblot. So tara na, ma. Dididi pa rin si Baby Maika, oh. Ah, wala sa mood makipag-usap kanina, mga kanoypi, kagigising kasi. Barangay Siblot. Unag kami ng kal. Ayan, nandito na tayo. Ay, dito na siya, ah. Ay!
Oh, ni malakat.
Limukan, limukan.
Wala naman eh. Hey, hello. Ay, pintas ah. Uy.
Managisaw.
Big, big, big.
<laughs>
King, king, king. Big, big, big. Big, big, big na. Ah. Piang. Eh. Kita mo din.
Eh,
Magiting-ting.
Kaya naatatamang Ni.
Palakpakan. Oh, lumbog ni ah. Ay na. Katawa.
Or first time na makita man ka, guys, isaw.
Naisaw.
Magdamdama ka big. Eh.
Ano na? May aso. <laughs>
Saan mo ti ko ah? Eh.
Wala na ang piyang.
Nagkulay man na yung nanay ni.
Kulay ko, gaya mo yung kulay mo, kulay mo.
Kumpurmi mo lang talaga kulay.
Lagi na mabakot tayo nga kulay, brown. Eh, siyang kasi shampoo lang.
Ang pangalan mo? Maika. Psst. Uwi na. Uwi na. Ang bibi. <laughs> Uwi na. Tapos na ang pasyal-pasyal na.
Papagpag pala.
Uwi na.
Antay!
Antay.
Sige ma! Pagka, lagari yan!
Ay.
Awid, awid doon, manan.
<laughs>
Bang, batikan.
Ano, naman tima na.
Bate.
Umay mo.
Yawa na.
Yaw na mga tima na.
May bunga na yung kanila, oh. Rambutan. Oh, kontra palme. <laughs>
Sa tisipon na.
Bye. Bye. Nakamuha na lang dyan yung
Ati, awid doon!
Bye. Hindi. Doon ako sa labas.
Halika na dito ka sa loob. Ka. Ka na.
Yun. Gawin na rin dito.
Tara. <laughs> Mukhang umay yata. Tara, son. Dito ka na sa harap. <laughs> Uwi na, uwi na.
Bye-bye.
Ay. Pre, pre. Chat nak tulat na ako, ah. Ay, di mat lang gayam niya. Muñoz, Nueva Ecija ba?
Oh, Nueva Ecija.
Hoy, kita tulatan. Galaw. Ninong na ini, Ninong.
Ha?
Ninong. Ninong!
Bye.
<laughs> Hoy, Ninong.
Ngayon mo na pati magbagi tayo, ah.
<laughs> Nag-iwas si mga ano eh.
Ingat, ingat.
Ayan yung ninong namin sa kasal, mga kanoypi. Na kapitbahay din nila ni misis dyan. So, uwi na naman tayo ng Urdaneta. Tapos na naman yung pamamasyal dito sa Barangay Siblot, San Nicolas, Pangasinan. Alright. Bili tayo ng tinapa, mga kanoypi.
3 for 100, sir.
May salaan. Ate lang.
May isa lang, sir. Nibal ka na, oh.
Ano yung naglukat mo? Almusal yun, mga kanoypi.
Hello, bibe! Hello! Ay! Kawina na, oh. Hello, bibe ka! Hello, bibe! Ito na yung tinapa na ulam. Bale, kanina si Mrs. bumili din ng barbecue doon sa ano, sa San Nicolas. May ulam na kami panggabihan at pang-almusal meron na rin. Barbecue saka tinapa. <laughs> Hello! Ika! Ika! Hello! <laughs>